Yes, mga boss, nandito tayo sa Dalig, mga boss, ngayon kung saan eh, hindi ako nakapag-video kanina, mga boss, dahil nga ang lakas ng ulan, mga boss. Ito ang paninda ko. Bali, deliver kanina, mga boss, eh, 100 pieces na pinya, mga boss. At ang ganda ng size, mga boss, oh. <laughs> Lalaki. Ay, ito, mga boss, papakita ko sa inyo, mga boss. Ayan, pinya natin, mga boss. Ayan. Ayan, balat natin, oh. Ayan. Ayan, mga boss, marami yan. Wow, bali 100 pieces yan, mga boss, malalaki pati. Talagang quality. Ayos ang kan size. Kaya let's go, mga boss, at mamaya habol tayo sa palengke. Kaya let's go. Boss, inabot na naman tayo ng gabi, mga boss.
Oh no!
Inabot na naman tayo ng gabi. Titinda. Gabi-gabi na lang. Ayan, oh. Dami pa ng paninda natin, mga boss. Talaga kanina, binanatan tayo ng ulan kanina mga alas 11 pa lang, mga boss. Tagal ng ulan. Buti ngayong hapon, mga boss, hindi na umulan. Kaya kahit pa paano. Ayan, oh. Mga vendors doon sa gilid, oh. Buti na nga lang, mga boss, eh, ang barangay maagang umuwi. Alas 4:30 umuwi na, mga boss. Kaya let's go, mga boss. Bawi na naman bukas. Thank you, Lord.